Punuin mo yung ano, dahil. Punuin mo mga pinggan. Sino ba yan, oh?
Oo, dadagdag.
Punuin mo sila. Kanila lahat yan, pamigay mo lahat ito. Ilan sila, ilan sa bako, doon, lahat din bigyan mo sila. Yung gulay, baka masentong ka, ha? Ano ba ulam nyo? Aning?
Ano? Hotdog.
Hotdog! Sweldo kahapon ni, pa, ni Papi, di ba? Ano ba ngayon, Sabado, Linggo?
Linggo.
Oh, Linggo. Yung biba mo doon sa Tita Matit, ha? Oh, bigyan mo sa Tita Matit mo dito kaka, ah, Tita Matit, ah, Tito, lalabit mo dito kakain yun. Yung ba, isa ka dito sa baba, sila kumuha.
Sila na kumuha.
Oh, sipahin mo kung ano, ha? Ano ha? O, ikaw, ba't tayo pumunta dito? Ayan, bigay ko na.
Heaven, pag ginawa mo, dahan-dahan lang ha. Tama, maano ka dyan sa baba.
Oh, ibigay natin. Bigyan mo si ah, sister mo ng ano, ng puso ng saging, ha?
Sabi kay ate rito.
Sabi ka ate mo.
Yung malaki, tapos kaya Kuya Ryan yung maliit.
To?
Oh.
Mm-mm, yan.
Dagdag mo sa ate mo, oh. Punuin mo nga sila.
Ah, ito, ito, ito kay ate.
Oh.
Yung inyo, dahan-dahan mo lang ha.
Asan kay Kawal?
Mamaya, pag
Sino yung goddess?
Kay Jeski.
nalaglag yan, ayan, ito yan.
Ito. Ito kay goddess.
Mamaya, pag nalaglag, maano sa katawan mo, mainit.
Ayan, dagdagan yan, dagdagan yan, dagdagan yan. Punuin mo, apawin mo. Buhusin mo sa kanila lahat yan. Hmm. Ayan.
Lawag mo kaya masyadong puno kay, kay Heaven. Mamaya malaglag niya eh.
Oh, mamainit to, mabanliin ng bata.
Hindi ah.
Mainit yan, di ha. Baka maigi.
Ano nga, lulutuin ko pa sarili ko, nauna na kayong bumigyan, no?
Baby! Baby!
Eh, asan yung kay, kay, ano kay, ano kay, kay sister mo?
Baby!
Ito.
O yan, lagyan mo na ano yan, oh, puso. Sister mo yun, karos kay, kay, kay Keswi. <laughs> O yan, ha, Charosi, oh. Pabigay lang lahat yan, oh. Pinagluto ko lang si Abet, gusto niya raw, eh. Kaya lahat, lahat bigyan na. Oh, nakita mo yung special? Ah, oh. O yan, sa amin ako nagluluto. Ayun, oh, sa kaldero maliit. Hmm. Kasi nga, dalawa lang kami. Eh, may darating gagawa ng bubong. Kaya tirahan ko sila bukas. O, kanina yan. Ito sa bakod lang yan, oh. Wala pa yung sa loob, ha. Dito sa baba, ha. Ayan. Ayan. Ayan.
Dalawa lang sa kanila.
Apat yan, tagla yan, eh. Para ini mo. Okay? Ayan. Ang pangkawang gawa yan.
Ayan.
Okay?
Tapos,
Ba't dito sa inyo, Ning? Ang dami nyo, ah.
Wala nang mangkok daw eh.
Okay na. Pag nagluto ako, ibigay nyo lahat.
may garbage ah.
Oo, yan. Ito mo yan, dahil sila ito, bak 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 baka tingin mo yung mga ba, may ano yung apo niya. Si Charosi sa taas. Ilan sila doon? O, si ano pa, si Tiyo, yun eh. Ano pa ba sila, ano?
Sila Ate Kate.
Oo.
Nandun pa ata.
Yung sila.
Nandun pa ba?
Sama-sama sila kumakain, di ba?
Sino?
Oo. Ayos yan. Para umabot lang lahat.
Yan.
Mabigyan lang lahat ng kaligayahan. Tapos, lagyan ko ng bagong dito, ha.
Oo, hindi naman tayo ganun kayaman.
Oo. Tapos, kuha ng bagong dito. Bilang ko yan, eh. Siyam dito sa bakod, eh. <laughs> Okay, di ba?
Ano lo, isang ganyan?
Oh, ito, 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 kay, ano ito, kay Colgate. Ito, kay, kay, ano yan, kay Chocanis.
Kanina to? Ito.
Oh, tsaka kay, kay Mama Aladin.
Kay Mama. Bigat.
Ayan. Huwag ka sa inyo.
Ito yung kay Mama Juliet, di ba?
Huwag ka sa inyo. Gusto ba yan? Gusto ba yan?
Ano ito nita?
Oh, sige. Dito sa ilalim, dito taas, ganun, oh. Wah, ganito, oh. Ito, dito, walang ano eh, di ba? O, ganyan tataas mo. Pag ganyan ang taas, oh, yan, oh, di ba? Para pag dito, malalim to, oh, yan. Ah, kita mo na. Okay. Sige.